Pinabibilis ng grupong nangangalaga sa mga OFW ang proseso ng pagre-release ng mga balikbayan boxes sa Bureau of Customs at batas na nagsusulong sa karapatan at pagprotekta ng mga OFW, pinaiigting ng grupo. Narito ang report. Matapos ang pagbitay sa isang Pilipino kamakailan sa Kingdom of Saudi Arabia dahil sa kasong pagpatay, may 9 pang Pinoy ang nakalinya sa death row. Ito ay ayon mismo sa Department of Foreign Affairs. Sa tala ng DFA, may 83 Pinoy pa ang nasa death row sa iba't ibang bansa, na karamihan ay nasasangkot umano sa iligal na droga at pagnanakaw. Sa bilang na ito, 56 ang nasa Malaysia, habang ang iba naman ay nasa United Arab Emirates, Saudi Arabia, Indonesia, Malaysia, Sri Lanka, China, Vietnam, USA, Japan at Brunei. Dahil dito, iminungkahi ng OFW Party List na pagtibayin pa ang diplomatic ties at bilateral labor agreement sa ibang bansa para maprotektahan ang mga OFW.
We are pushing for a very good legal assistance para po sa kanila. Ganon din po ang pinipilit po nating malaman na habang naghihintay sila sa kanila pong mga verdict ng mga kaso ay maayos ang pamumuhay nila sa kanilang kulungan.
Nitong nakaraang linggo lamang, 47 Pilipino at dalawang dependents ang dumating sa NAIA Terminal 1. Sila ang ating mga kababayang nag-avail ng Voluntary Repatriation Program ng pamahalaan matapos maipit sa gulo sa Lebanon. Sa kabuuan, may 525 OFW at 30 dependents na ang nakabalik ng Pilipinas mula Lebanon.
Kung sa tingin po ninyo ay wala na pong pag-asa sa ngayon, pwede naman po kayong bumalik muli. Huwag po nating isugal ang ating buhay.
Samantala, nasa Indonesia na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa inaugurasyon ni President-elect Prabowo Subianto. Kaya ang grupo nanawagan sa bagong liderato ng Indonesia na pakinggan ang apela ng Pilipinas para mapawalang sala ang ating kababayang si Mary Jane Veloso mula sa parusang bitay.
Na harinawa, makuha ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kung ano yung ninanais niya para sa ating kapatid na si Mary Jane.
Natalakay din ang pagresolba sa isyu ng balikbayan boxes. Ayon sa OFW Party List, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Bureau of Customs para mapabilis ang proseso sa pagre-release ng mga balikbayan box. Tiniyak din nila na mapaparusahan ang mga sangkot sa anomalya. Nagbabala rin sila sa mga OFW sa mga tinatawag na mamasang o yung mga nagpapadala ng bagahe.
Kinakailangan magkaroon talaga ng stricter implementation na magkaroon ng pagkulong sa mga violators, sa mga freight forwarders, local or international freight forwarders, magkaroon ng ngipin yung batas natin na kinakailangan may kulong to o ma-blacklist ito.
Samantala, inaasahang ilulunsad naman ng grupo ang OFW app na siguradong makakatulong sa pagprotekta sa mga OFW.